Ngayon, pag nandiyan ka na, hindi ka na ministro.
Hindi ako ministro, miyembro ako. Hindi ako ministro, miyembro ako.
Narito po ang pahayag ng isa po sa mga ministro na dumalo roon sa nasabing Grand Pulong ni na Eliseo Soriano.
Kapag ang mga nagtatanong ay hindi sasalungat sa kanyang sagot.
Brother Eli, tatanong ko lang po. Kung totoo po ba yung
Napakagagong pangangasiwa.
Kanyang ginamit. Opo. NGA ba yun? Ano ba yung terminong ginamit? Oo. Oh, yun daw. Ano ba yung terminong ginamit? Oo. Oh, yun daw. TANG.
Napakagagong pangangasiwa. Napakagagong pangangasiwa. Napakagagong pangangasiwa.
Kararating ko lang kaya hindi ako nakapagpalista. Hindi ko alam na ililista pala.
Oh, come on!
Come on!
Oh, come on!
Hindi ko alam na magpapalista pala. Hindi ko alam na magpapalista.
Saka hindi!
Walang nagsabi sa akin na ako'y magpapalista. Come on! Come on!
Oh,
Come on!
oh.
Bayot Eli Soriano! Bayot Eli Soriano! Bayot Eli Soriano! Kanyang ginamit. Opo. NGA ba yun? Ano ba yung terminong ginamit? Oo. Oh, yun daw. Ano ba yung terminong ginamit? Oo. Oh, yun daw. TANG.